Ayan mga idol, nandito ako ngayon sa kabundukan ng Tagaytay. Nakikita niyan mga idol. Ganda yo. Ang gandang mamasyal. Ramdam mo na ang lamig. Ramdam mo na ang Pasko. Dahil malamig na dito mga idol sa kabundukan ng Tagaytay mga idol. Oh. Ang ganda. Ang tahimik ng lugar mga idol. Dito yung perfect na tirahan sa ganitong lugar. Ang idol oh. Tanaw mo ang, ayan mga idol, ayan bundok na yan. Makiling yan. Ayan. Ganda. Sarap na simoy ng hangin. Malamig. Ayan, punta yan daw. Ganda. Ayan mga idol oh. Napakagandang tanawin. Perfect na pasyalan dito sa Tagaytay. Pero ang tanawin mga idol na yan, ang tubig na yan ay Taal Lake, sakop ng Batangas, Talisay. Ayan mga idol oh. Ayan mga idol, kung makikita niyo yung bundok na yan, na malaki na yan, siya po ay si Taal Volcano. Ayan oh. Ayan. Ayan naman mga idol, ang bagong kalsadang gawa. Ayan oh. Ayan sila oh. Napaka ano na dito mga idol. Maganda ng kalsada mga idol, lumawak na. Hindi na tulad ng dati. Dito mga idol, sa Tagaytay mga idol, ramdam na ramdam mo na ang lamig. Sarap ng simoy ng hangin. Ayan oh, kumidlat pa mga idol. Ramdam mo na yung dampi sa katawan mga idol eh. Kasi nga mga idol, nalalapit na ang December, siyempre, taglamig na. Ayan, sa mga nais po pumasyal po dito sa Tagaytay, welcome na welcome na po kayo para makita nyo po ang overlooking po dito. Ayan, kumukulog-kulog pa mga idol, malapit na atang umulan. <laughs> Ayan mga idol, at naipakita ko naman sa inyo ang ganda ng Tagaytay, ng kabundukan. Ayan niya mga idol oh. Ah, kita niyo, napakaganda dito mga idol. Dahil mga idol, ramdam na ramdam mo na ang lamig. Dahil nga mga idol, malapit na ang Pasko. Kaya ramdam na ramdam na ang lamig. Ano? Ayan, maraming salamat po sa lahat po ng mga sumusuport sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong lahat and God bless you.
Yeah.